Niransak ang tindahan ng cellphone.
Opo.
Opo, oo. Dito sa Valencia City, Bukidnon. Pero pwede man ako na i-live ay.
Live na, wapo. Naman nag-live ko niya.
Ano? O boss, simot ang mga cellphone nila. Casing nila na iwan. Ah, lapit tayo. Giransak. Ransak, kanang gi looban ba? Gihurot tanan, gisimot ang mga cellphone nila. Ayan. Kapit tayo konti, pero hindi tayo pwedeng mag-ano ha, kasi oh, ayan oh. Asa lugar gi-open nilang kuan? Kanang sa gilid sa ano? Ay, sinira nila talaga yung ano, yung car door.
Oh. Cutter.
Oo. Ayan oh, dyan daw. Basta bata manggod makalusot.
Di na bata na, dako na na.
Pero dako na jud.
Ako na, wala kay kana oy.
Grabe gyud ning tungod sa gutom karon ba? Dugang pa gyud. Gahapon pod nag-eskwela daw kuno sa PCI nang og nang ngawat og cellphone. Kaluoy pod niya oy, kay wala daw ang rason niya, wala daw siya pang sa tawag ana gamit sa eskwelahan daw ba.